Ang bahay ni Kabatang after ng
Shit.
after after ano after ng pandemic, ilang taon kami hindi nakapunta dito. Ayan ang bahay ni Kabatang. Sira-sira na. Oh. Hello mga kapangga, ang bahay ni Kabatang oh. Ito, siya ang bahay niya. Ano ito? Mga ukay-ukay?
Okay, okay ka, damit ko yan. Okay, okay dyan.
Ah, damit, damit, damit niyo yan?
Damit yung sako, nakasako.
Nakasako, nakakahon. Oh, hindi naman ganito to dati. Ano na nangyari?
<laughs> Ganyan. Walang magagawa.
Tapos dito, merong balkonahe dito.
Kusina ang balkonahe.
Ito ang kusina. Oh my God. Dito ang balkonahe. Yan, yan. Yan. Ito, wala na siyang bubong. Wala na rin upuan. Sinarado na ng tuluyan dyan, oh. Yung pinto.
Dito na kayo.
Yung taniman ko ng ano, talbos ng kamote. Yan na.
Walang Marvin Igot, ito tulog na yan. Hindi na sa kama.
Ayan na yung avocado kong liit.
Ay, labing dalawa.
Ayan na ang aking langka. Laki, oh. Laki ng langka. Iisa pa lang ang bunga. <laughs> Oh, ito naman yung aking lemon. Akala ko kalamansi ito, lemon pala. Ito, lemon pala.
Wala man siya, yun ang kinukuha natin eh. Pero
Maria, iisang bunga. Iisang bunga langka. Ay, dalawa. Ayun yung isa. May maliit pa. After four years. Ay, meron pa din eh. Meron pa din eh bunga. Ayun oh. Pera usog. Pera bate. Ayan, mga Indian mango. Ang daming bunga oh. Ako'y mangunguha.
Eh, paano mo eh, paano ko masasalo yan? Dahan-dahan lang yan, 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 yan. Ayan na, nanunungkit na ng mangga.
Ito pala isang ere, ito pala. Ere, ere, isang punong maliit pala yan.
Ay, hindi ko masasalo yan.
Hayaan mo na.
Ano, kung magkakaroon ng bangas yan.
Ay, bakit ganyan? <laughs> Ang, ang muna naman ng, ay, ng ano mo.
Eh, dahan-dahan lang kasi, isa-isa lang. Oh. Ayan oh, nanunungkit na ng mangga. Oh.
Uh, tingnan, tingnan niya natin kung magulang na.
Kasi mo nga itong dahon. Ayun, oh, pungkol-pungkol. Oh. Kunan mo, dali.
<laughs> Oh, ayan, pungkol-pungkol daw yung bunga.
Pungkol-pungkol, oh. Ayun oh, pungkol-pungkol, oh.
<laughs> Tuwan, tuwan-tuwa si pungkol-pungkol.
Ayun.
<laughs>
Ano natin to?
Oh, sige. Lahin mo. Ano tayo na?
Yung matibay naman. Hala, sinagasaan ng ina yung mangga eh.
Eh, mura pa, iray, oh.
Pero okay na to, oh.
Nasa malit ito.
No?
Mm.
Naman tayo nabibili sa Maynila eh. Walang ulong-ulong kagatin.
Walang binihag.
Walang ano.
Magay mo dun.
Kumakain ako mangga eh.
Kumain ka muna. Mamaya na.
Oh.
Yung malalaki lang kunin mo, yung maliliit wag muna.
Hmm.
Palitan mo kaya yan? Na ano eh. Wop, galing oh. Ay, galing, <laughs> galing.
Talian niyo yung inyong panungkit.
Ha?
Hindi na uho.
Ay, mura pa.
Bago yan. Oo, talian niyo ng ano, para hindi na.
Mura pa yung iba no. Ano eh.
Abay, bago yan eh. Bago.
Dito, dito, dito tayo.
Ah.
Ngayon mo na.
Tatalian!
Oh. Eto. Ayun oh, may nahihinog na nga oh.
Ah?
May nahihinog na.
Ayan oh, sa baba. Hinog na yan. Ano yan, magulang na.
Ay!
Talian mo ng plastic eh.
Hanap tayo ng...
Dini.
Kaya, maghahanap ako ng magandang panungkit.
Yung ano, yung matigas, wag yan. Ang lambot, ang lambot ng alambre eh.
Ayan yan. Ang panungkit.